Magayonon man nani ako. Ralapa man ang kubo mi.
Huna ko kung anong nginungurab-ngurab mo.
Mapagalon na didiyo sa kubo mi. Magayonon man nani ako. Ralapa man ang kubo mi. Ralabot man ang lanob kang kubo mi. Nagrurulusot man didiyo ang mga ikos. Pagturog ako, nag-uurudo ang tuko sa lalawgon ko. Nag-iirihi ang tuko. Magayonon nani ako. Dukayo man ang sakuyang istaran. Ano man niyong buhay na niyo? Maray pa duman ki tita ko. Magayonon ako pirmi. Mapagalon. Kailan ba ako aalis? Kailan ay magtitiis ang paghihirap ko at sa dilim.
Huna ko kung anong nginungurab-ngurab mo.
Nagkakanta man lang ako didiyo. Hinahanap ang pag... Nagkakanta man lang ako. <laughs> Kakanta.
Kanta ka niyong mayong kamugtakan na.
Kakanta.